Sunog ang gumising sa mga taga-Sampaloc, Maynila kanina pong madaling araw na tumupok sa bahay ng nasa tatlong daang pamilya. Ayon sa Bureau of Fire Protection, ngayong Enero, mahigit limang daan na ang naitalang insidente ng sunog sa Pilipinas. Halos isang daan po dyan ay dito sa Metro Manila. Ang mainit na balita hatid ni E J Gomez.
Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente ng Barangay four five eight sa Sampaloc, Maynila kaninang pasado alas singko ng madaling araw. Pahirapan para sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy na tumupok sa mga kabahayan sa Sulucan Street. Ang sunog agad itinaas sa first alarm na umabot pa sa fourth alarm pasado alas singko trenta. Ibig sabihin, hindi bababa sa labing-anim na fire trucks ang kailangang rumisponde. Kanya-kanyang diskarte sa paghakot ng mga gamit ang mga residente. Ang ilan, halos walang nabitbit kundi ang kanilang mga sarili at kaanak.
Sa likod po ng bahay, eh, pagising na po kami noon dahil papasok yung mga anak. Pagsilip po namin sa bintana, nasa likod na po ng bahay namin mismo. Kaya wala na po kami talaga naisalba lahat. Kaya nag, pinagbaba ko na po yung mga anak ko. Mga gamit na naipon namin, naipon ko kasi single mother po.
Ayon sa barangay officials, kandila ang pinagmula ng apoy.
Meron pong bata na lumabas at meron din nakakita sa kanya na nasusunog na yung bahay nila, hindi pa siya nagsasalita. So, siyempre, pag tingin namin sa mga bintana namin, eh wala na talaga, malaki na yung apoy. So, wala po kami talagang nasurvive.
Sa tala ng B F P, humigit kumulang isandaang bahay ang natupok ng apoy at tatlong pamilya o isang libong individual ang apektado. Isang babae raw ang nagtamo ng injury matapos tumalon mula sa ikatlong palapag ng kanyang bahay papalayo sa apoy. Ito yung residential area na natupok ng apoy. Yung ilan sa mga residente dyan, yung kanilang bahay nakatayo sa ikatlong palapag na tuluyan na lang bumagsak. Yung yero dyan na nakikita ninyo, yero na lang ng mga bahay sa ikalawang palapag.
Yung lugar po is uh, consist po ng mga informal settlers. So yung pong mga bahay po nila is uh, mostly po talaga gawa sa mga light materials na which is alam naman po natin na talaga pong ma- mabilis magliyab.
Sabi ng B F P, nasa seven hundred fifty thousand pesos ang halaga ng pinsala ng sunog. E J Gomez nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, nagka-landslide po sa ilang bahagi ng bansa sa gitna ng maulang panahon. Sa Santa Magdalena, Sorsogon, humambalang sa kalsada ang gumuhong bahagi ng bundok. Parte po yan ng Uba Quarry Site na dati nang pinangyarihan ng landslide. Maraming sasakyan ang hindi nakadaan at naabala.
Ang ilang residente na na-stranded, pilit na tinawid ang bulto-bultong lupa. Ang magandang balita po ay natapos naman ang clearing operation sa lugar bago magdilim kahapon. May landslide din sa Barangay Bugis, San Jose Abad Santos, Davao Occidental. Agad inabisuhan ng local officials ang mga motorista na iwasan muna ang lugar. Ang sabi po ng PAGASA, ang pag-ulan sa Davao Occidental at ilan pang bahagi ng Visayas at Mindanao ay epekto ng easterlies. Shear line naman sa Sorsogon at ilan pang nasa eastern section ng Luzon. Sa mga susunod na oras, makararanas ng katamtaman hanggang sa malalakas na ulan ang Cagayan at Isabela. Uulanin din ang ilan pang bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha o landslide. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila. Ngayong Huwebes, naitala po sa La Trinidad, Benguet ang fifteen point two degrees Celsius na minimum temperature, fifteen point six degrees Celsius sa Baguio City, habang twenty-two point eight degrees Celsius naman sa Quezon City. Dalawang beses nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island sa loob ng twenty-four oras. Ayon sa PHIVOLCS, alas diyes kagabi, naitala ang unang pagbuga. Kaninang alas tres hanggang alas singko ng umaga naman ang ikalawa. Tumagal po yan ng labing apat hanggang dalawamput dalawang minuto. May naitala ring labing tatlong volcanic earthquakes at ibinugang mahigit tatlong libong tonelada ng asupre. Nananatili ang bulkan sa Alert Level three. Sa ngayon, nakaantabay na ang Task Force Kanlaon sakaling itaas sa Alert Level four ang status ng bulkan. Mula six kilometers, gagawin ng ten kilometers ang permanent danger zone roon. Pinaghahandaan din ang uh, posibilidad na ilikas ang dagdag sampung libong pamilya sa Negros Occidental. Plano ng La Castellana L G U na humingi ng dagdag na pondo sa national government para masuportahan ang inaasahang paglobo ng mga residente sa evacuation centers. one hundred sixteen days bago po ang eleksyon twenty twenty-five, walumpu't lima na ang mga nahuling lumabag sa election gun ban. Batay sa monitoring ng P N P, karamihan po ay may mga sibilyan. Meron ding nahuling tatlong security guard, isang tauhan ng Bureau of Corrections, isang appointed government official at dalawang sundalong naka-off duty. walumpu't anim na armas naman ang nakumpiska ng pulisya. Ngayong umiiral po ang gun ban, bawal magdala ng baril at armas kahit registered yan at may license to carry firearms outside of residence. Kailangan may aprobadong gun ban exemption mula sa Commission on Elections para hindi hulihin.
Commuter o motorista man, napeperwisyo dahil po sa hebigat na traffic sa Metro Manila. Batay sa isang pag-aaral, dalawang lungsod sa N C R ang kabilang sa listahan ng mga pinakamabagal ang usad ng traffic sa buong mundo. Balitang hatid ni James Agustin.
Galing Malabon ang factory worker na si Ricardo mula sa monumento sa Caloocan. Dalawang sakay pa siya para makarating sa kanyang trabaho sa Parañaque. Umaabot daw ng dalawa at kalahating oras ang ginugugol niya sa biyahe dahil sa traffic. Papasok pa lang yan.
Ang hirap. Ang hirap talaga mag ano. Kasi sa sabit ka lang sa traffic pa lang eh. Ang alas sais, ang out mo alas sais eh. Nakarating ka ng ha, ng habang oras ng ano mo sa traffic.
Halos isang oras din ang biyahe ng maintenance personnel na si Mario mula sa Malabon papuntang Maynila. Kaya araw-araw maaga siyang gumigising para hindi maipit sa traffic.
Mahirap din pero tiis lang, tiis lang sa biyahe kasi para sa pamilya lang. Mahirap din eh kasi traffic eh. O, lalo mga alas sais ng hapon, siyempre uwian. Traffic talaga. Kaya tiis talaga isang oras, ganun. Basta hindi mawala sa isang oras yung biyahe.
Tila wala nang araw pinipiling oras ang traffic. Lalong ramdam yan ng mga driver ng pampublikong sasakyan.
Sobra po, kung tutuusin wala naman fifty minutes yan. Inaabot ng lalo na sa, sa hapon, inaabot ng may, mahigit isang oras ba, minsan dalawang oras pa.
Dito naman sa biyahe namin medyo, medyo lang naman, hindi naman masyado matraffic. Traffic lang yung ginagawa sa Sangandaan.
Sa twenty twenty-four Traffic Index na inilabas ng TomTom, isang Dutch Navigation and Digital Mapping Group, ikadalawamput-anim ang Caloocan sa may pinakamabagal na travel time sa limang daang syudad sa buong mundo na kabilang sa pag-aaral. Tumatagal daw ng thirty minutes at forty-four seconds para makausad ang sasakyan ng sampung kilometro. Ikawalo naman sa ranking ang Davao City, thirty-two minutes at fifty-nine seconds ang travel time, habang ikalabing apat ang Maynila na may thirty-two minutes at ten seconds na travel time sa kada sampung kilometro. Ang lumalalang traffic malaki ang epekto sa kabuhayan. Bawas kita lalo na sa mga driver na araw-araw kumakayod para sa kanilang pamilya.
Lumiliit yung kita namin tapos mabagal yung ikot namin. Gano'n. Nata-traffic kami ng matagal. Eh, tiyaga-tiyaga na lang. Tiyaga-tiyaga na lang sa biyahe. Eh, pero 'pag hindi kami nagtiyaga 'di wala kaming maiuuwi, 'di ba?
Talagang titiisin mo na lang yung ano na traffic, wala kang magagawa eh.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.